Ayan, ilagay po natin yung bawang, sibuyas, and ayan, halukayin po natin. Ayan. At luya at hipon po, ilalagay na po natin. Maya maya po ay para maging masarap po siya. Ayan, halukayin po natin. Ayan, papula-pula na po siya, guys. Ayan. For today's video natin ay hipon at alimasag. Ayan, pula na po siya, guys. At ilalagay na po natin ang alimasag. Ayan, para sabay-sabay na po sila maluto, no? Ayan, at halukayin po natin siya. Ayan. Ayan, masarap. Nyam nyam. For today's video, alimasag at hipon. Thank you for watching po sa inyo, guys. Maraming salamat po sa panonood, no? Ayan, mapula na po siya, lutong-luto na po. At marami pa pong tubig yan, kaya patuyo natin konti. Ayan. Ayan. Maraming salamat po sa mga nanonood sa aking video, sa munting video na for today's video ay hipon at alimasag. Ayan, halukayin po natin. Malapit na po siya, no? Ayan. Luto na, guys. Wala na sabaw. Thank you for watching.